Ah, baka may lamig na.
Nang-asar ka pa eh.
Nagaligo. Doon pala ako sarap.
Wala na, inariyan na.
Hindi, may lilibang pa. Ayan o. Naku, tinulak na mga kapakners. Ako, mga kapakners. Umahop mga kapakners.
Ratsada na ratsada, wala pa nga oh.
Nakaw, hindi pa maliban na rin. Mamaya pa iyaw.
Hindi nakamaang.
Ha? Hindi nakabaw ay tinulak. Ay, tinulak. Ang natakot mga kabaw yung kay, anong pangalan ng kalabaw na yan?
Ante.
Eh, si Guyam, malaking guyam daw yan. <laughs> Pagdadagdag pa. Ang ginagayong ko ay. Ah, nya na.
Oh, yan eh, isa naman dala eh.
Kaya nga. Lahat di mo na binawasan, kaya yun ay, isang bira yun man din.
Ikaw naman ang gusto mo, lahat ng araw sa'yo eh.
Nakain pa ubo sa akin.
<laughs> Okay, kabundayin tayo natin yan. Ay, baka lamigin na yung kalabaw. Ay, na susunod, maliit mga kapakners. Tigil kami sa harvest at inaantok daw nga yung driver. Oh, malis na yung isa mga kapakners. Pinunuan lang yung 20.
Pangalan na rin si Japanese.
Yan, ang pangalan niyan? Si Japanese yan, liit naman yan.
Pinipersonal mo yata eh.
Mistiso. Si Japanese ng Kumba. Ilabas ang yabang mga kapakners. May sama ng pagtulak yan.
Ay, malalim. Oh, yan ang batak mga kapakners. Oh.
Yeah.
Kinaya, kaya, kaya. Okay. Okay, Kamundo, eh, walang kanya, wala daw babaan nyo. Walang babaan nyo. Ay, kakarga pa yan! Eh, si Kamundo magdadagdag pa? Oh, oh, malakas nga yata yung mga kapakners. Kumarga pa! Ha? Saradong 20! Kaya-kaya yan! Oh, di yan. Labas ang yabang yan. Maintindihan yan. Anong pangalan yan? Ha? Si Down. Oo, ang ganda ng pangalan ng kalabaw mo, si Down. 20. Hindi kaya ito yung manlaglag, di kaya rin pambabad bukas. <coughs> Doon dala niya mga kapakners sa taas daw. <laughs> Doon dala sa taas. Ilang karga niyan? 12. 12 ang karga ni Japanese. Yan na! Ito na!
Walang pipili, walang sisigaw. Mga kaya.
20 mga kapakners. Ah, mananaboy pa yata din eh. Ah, ay nako. Ano? Birahe! Bira! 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 Mga kapakners, ayan! Malapit na! Ang lakas naman ng kalabaw nito! Antibay! Mga kapakners!
Tisoy, ora pugidongoy, galangoy langoy.
20! Ah, naman! Ang lakas naman! Wasak ang pilapay! Ah! Atibay! <laughs> Atibay! 20! <laughs> Ay, si Kapogi. Anong pangalan na yung kalabaw?
Shut up!
Anong pangalan na yung kalabaw, Bek?
Bek!
Ha?
Pangalan niya, Bek!
Anong pangalan na yung kalabaw? Huwag ko na tanggalay para yan ang nagpapaganda na yung video.
Hindi, hindi pwede.
Komersyal. Kaya-kaya yan! Labas mo, yabang! Nakaw. Malalakas nga mga kalabaw din eh, oh. Mahuhulog na. Yan.
Is on my mind, that's so much I care. I
Wala. Sayang. <laughs> Kalabaw! Aray! Ay, aray! Dapat, Bek, ikaw na buhat. <laughs>
Ano, may nakuha na kang maganda.
Ay, malalaman na rin. Kay Kalbo pa ang inaantay ka.
Ay, kanina, ito sa una.
Ay, Miraw, matibay yung nauna, 20.
Sino?
Ikaw mo daw. Ang opisina.
Ikay payat?
Ha?
Ikay payat?
Wala, hindi natin nakuha na si Payat.
Alin pa ka?
Wala na. Kalbo! Pala, kalbo mo! Ha?
Mabata ka rin hanggang kaya.
Nakabuwisit kang kausap din. Anong pangalan yan? Anong pangalan? Si Kalbo din yan! Ah, Kalbo, kaya mo ganyan? Ah, buka na pala, ay nahirapan na. Yan ang ginagawa ko sa mga kalabaw. Matibay pati hinitay mga kapakners. Talay! Ay, sayad na. Ay, matibay nga kay Kalbo. Ang galing naman ah.
My name is you.
Ay, talaga hindi pinapaya eh. Ayos. Nakaraos na eh. Nakawari pang kay Payat na ray.
Wala na rin pa na.
Wala na. Wala na. Huli ka na. Huli tayo. Ang amin naman liliban mga kapakners. Kaya-kaya niyan. No. No. Kaya-kaya. Kaya-kaya niyan. <coughs> Wala na. Sunod namin si Payat. Hindi natin natanong kung anong pangalan niyang kalabaw niya. Ala, hindi na namin. Nagalit. Ha? Malalim yan!
Ba't pinatitigil pa?
Dali!
Nakaw, ay, parang ingaw. Go! Padagos mo! Nakaw. Tagal naman. Nakaw, hinog na ang balinghoy, payat!
Baga mo?
Hinog na ang balinghoy! Ay, tutulak pa yan!
Ayaw mo?
Huwag mo na itulak!
Ba, hindi yata pwede yun.
Kaya yan! Nakaw, isa naman! Nakaw! Walang tulakan!
Gusto mo lahat ng araw sa'yo eh.
Malalim nga yun. Oh. Ayaw! Ay! Ay! Oh, pagkikay ka! Matibay mga kapakners! <laughs> Ayaw! <laughs> Wala daw kabaw.